Hindi ba sinabi ko sa'yo? Sisingilin kita sa utang mo.
Hindi ko naman akalain sa ganito paraan. Tsaka kung ano man ang narating ko, pinaghirapan ko naman yun.
And you really believe that?
Princess, meron bang naghahatid sa mami mo?
Wala po, nagdadala siya ng sarili niyang kotse.
Baka naman may pumoporma na dyan, ha?
Wala po. Sabi niya, ikaw lang ang pwede niyang mahalin.
Hmm? Sinabi niya yun?
Oo.
Ano pang sabi?
Sabi niya, ikaw ang pinakamagwapo.
Hmm? Tingnan mo nga. Gwapo na ba talaga?
Oo, kamukha mo nga si Janno Gibbs eh.
Mas gwapo naman ako dun.
<laughs>
Pero, nasan ba mami mo? Tingnan natin, baka nandun.
Oo.
Tara. Oh, kiss your mom.
Hi, Mom.
Hi.
Ah, kanina ka pa? Kasi nandun.
Oo, kanina pa nga ako nandito eh.
Sorry ah, traffic kasi.
Wala na rin naman ako magagawa. Late na rin naman ako sa appointment ko. Sana naman sa susunod, pag magbigay ka ng oras, susundin mo. Kasi nakakasira ka ng schedule eh.
Okay.
Halika na.
Huh? Bye, Pa.
Akin na yan.
Love you.
Hi.
Hi, Cindy.
Hindi mo kasama yung tiga Pacific Bank?
Nag-cancel sila at the last minute.
Sana tinawagan mo na lang ako para hindi ka na nahirapan.
Alam mo, gusto ko rin sanang makita tong bagong project natin.
Why? What's wrong? Hindi ba sinabi ko sa'yo? Sisingilin kita sa utang mo.
Hindi ko naman akalain sa ganito paraan. Tsaka kung ano man ang narating ko, pinaghirapan ko naman yun.
And you really believe that? Akala ko matalino kang tao. Nothing comes for free, my dear.
Roberta!
O Cindy, bakit?
Halika, halika.
Ano nangyari?
Ano?
Maupo ka muna, maupo ka muna.
Upo ka dito. Ano bang nangyari?
Si Tomas!
O, bakit?
Si Tomas!
Ano ba ito sa pinagsasabi mo?
Hindi! Hindi si Tomas! Ang ibig ko sabihin yung boss ko. Binastos niya ako.
Ah!
Ito naman, syempre in times of crisis, yung loved one mo pa rin ang tatawagin mo, no?
Kasi...
I agree.
Ikaw naman kasi, kung ano-anong pinapasukan mo.
Anong pinapasukan ko? Eh kayo nga dyan dalawa nag-advise sa akin, di ba? Di ba sinabi niyo sa akin, sayang naman yung pinag-aralan ko. Sayang naman tong ganda ko. Tapos ngayon nakahanap ako ng trabaho, yung boss ko pala. Lahat ng kabaitan na pinapakita niya sa akin may kapalit.
Pero alam mo, Day, pwede mo pa naman pagkakitaan yan na. Sexual harassment.
<laughs> Nakakahiya. Baka hindi na ako patawarin ni Tomas.
Isa lang ang solusyon dyan. Ibaba mo ang pride mo. Don't tell a lie. Aminin.
Yun ang dapat.